Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ako muli ay nagbabalik. At ngayon po, isa na namang ritual ang ating ituturo sa inyo. Ito ay upang hindi mapakali ang taong iyong napupusuan, ang taong iyong mahal na nang iwan sa'yo, or ang taong lihim mong iniibig. Kahit pagaano siya kalayo sa'yo, kahit 1,000 miles away pa siya sa'yo, ay magpaparamdam at magpaparamdam siya kaagad sa'yo na pag ginawa mo ito. Siyempre, ang lagi nating unang sinasabi, dapat kapag ginawa natin ito ay mayroon tayong buong tiwala sa ating ginagawa. Iki-claim natin sa ating sarili na ang ating ginagawa ay mangyayari. Ngunit may oras po lamang sa paggawa nito. May oras at araw po lamang sa paggawa nito. Ang paggawa po lamang ng ritual na ito ay Sabado po lamang, Sabado lamang, araw lamang ng Sabado ng alas 10:20 ng gabi. Alas 10:20 ng gabi, araw po ng Sabado, doon lamang po ito maaari nating gawin. Ngayon, ano po ba ang ating kailangan sa ating ritual na ito? Ang unang-una po nating kailangan dito ay puting papel. Ayan, puting papel. Pulang ballpen or kaya naman ay marker. Ayan po, pula po lamang, hindi pwedeng itim, hindi pwedeng blue, kundi pula. At kailangan natin ng pitong butil ng bigas. Ayan, pitong pirasong butil ng bigas, pito po lamang. Ngayon, paghanda na po ang ating mga kailangan, ay kuhanin mo ang ballpen. Kuhanin mo ang ballpen at isulat mo ang iyong pangalan, kumpletong pangalan at ang pangalan ng iyong partner. So, halimbawa, ang iyong pangalan ay si Jessa. Jessa Jesus. Ayan, si Jessa Jesus. Pagkasulat mo ay idugtong mo naman sa kabila ang pangalan ng iyong partner. So, halimbawa, ang iyo namang pangalan naman sa iyong partner ay si Jose Luna. Ayan, si Jose Luna. Ayan. Balik dito ulit, Jessa Jesus. Jose Luna. Isulat mo ang inyong pangalan hanggang sa 31 na beses po. 31 na beses mong isulat ang inyong pangalan. So, ayan, halimbawa, ito, wait lang po, tanggalin muna natin ang bigas upang ating ipakita sa inyo. Ayan, ito ang iyong pangalan dito. Ayan ang iyong pangalan dito. At ang iyong pangalan ng taong iyong ginawa nito. Idugtong mo sa iyong pangalan, maglagay ka lang ng space ng konti at ang pangalan ng taong gagawan mo nito.
Isulat ito ng 31 na beses. 31 na beses po natin itong isusulat. Pagkatapos ay kuhanin mo ang bigas. Kuhanin mo ang bigas at ilagay mo ito doon sa pinakagitnang papel. Doon sa pinakagitnang papel ay ilagay mo dito ang bigas. Pagkatapos mong mailagay ang bigas, ay itupi mo ang ating papel. Itupi mo ang ating papel. Papasok po sa atin pagka gumawa tayo ng mga kahilingan ay kahilingan sa pag-ibig or mga ritual pampaswerte ay papasok ito sa atin dahil tayo ay humiling na mapaibig natin siya. Maliban na lang pagka tayo ay nais nating makapagbayad sa mga utang ay palabas po yun. So dahil humiling tayo, ito po ay ating tupi, papasok sa atin. So ayan. 1, 2, 3. Ayan. Tupi po natin ang ating papel. 1, 2, 3. Ayan. Pagkatapos mo itong maitupi, ay ating ilalagay natin ang papel na ito at saka mo, tawag nito, at saka mo ikulong ito sa iyong mga palad. Ganyan. Pagkatapos mong itupi ito ay gawin mo ito at saka mo ito ikulong sa iyong mga palad habang binibigkas mo ang ating dasal. Ang ating dasal ay babanggitin mo ito ng 101, 111 na beses. 111 na beses, kailangan ay hindi ka magkamali sa pagbilang. Ang bilang ng ating dasal ay 111 beses. 111 beses po habang ang iyong kamay ay nakalagay dito. Narito po ang ating dasal. Thotro meetra, golla reemba, thokro khimba, noola pitara, domo shui. Muli, ilalagay ko rin po ito sa ating description box upang hindi kayo malito. Thotro meetra, golla reemba, thokro khimba, noola pitara, domo shui. Ayan po, 101 na beses po natin iyong bibigkasin. Pagkatapos mo pong mabigkas iyon, pagkatapos mong mabigkas ng 101 na beses, ay tanggalin mo ang isang kamay at saka mo naman ito hipan ang papel ng 111 beses din. 111 na beses din itong Hihipan mo din ang papel ng 111 beses. Pagkatapos po nito ay ano ang gagawin natin sa papel? Ano po ang gagawin natin sa papel? Ang gagawin mo sa papel ay sunugin mo ito. Sunugin mo ito <coughs> kung ikaw ay malapit lamang. Kung ikaw ay malapit lamang sa bahay nang ginawan mo ng ritual na ito, ay ang abo ay isaboy mo sa kanyang tirahan kung saan siya malapit nakatira. Ngunit kung kayo naman ay long distance relationship, ang abo nito ay hayaan mo lamang na liparin ng hangin. Muling paalala, gagawin po ito ng Sabado ng 10:20 ng gabi. 10:20 ng gabi, Sabado po lamang. Ayan po, at dapat po kung ilang bilang, ay yun po ang ating susundin. Kung ilang bilang ang nasabi natin dito. Pagkatapos ay agad na sunugin ang ating papel. Agad na sunugin ang ating papel. Kung kayo ay malapit sa kanila, ilagay mo ang abo doon. Or kung kayo naman ay long distance relationship, ay maaari na po nating isaboy, hayaan nating liparin ang abo nito ng hangin. Muli po, dapat po 100% ang ating tiwala dito bago tayo gumawa ng anumang uri ng ritual. Ayun po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat. Sa may mga katanungan, ay i-follow nyo po lamang ang aking Facebook page na Pinay Satlab. At doon po kayo magtanong sa akin. Huwag po kayong mag-alala dahil wala po kayong babayaran ng kahit na piso. Maraming maraming salamat po.